Guys, andito kami sa ano, nagbibideo okay kami gamit ang speaker tsaka cellphone. <laughs> Yun lang ang ginagamit namin mag ano, mag video okay.
Nagmatalan tayo tayo kamera niyo.
Ayan yung bayaw ko na isa. Ayan. Si hi ka dyan, pre. Ayan. Ah, lahat to ay tropang Ifugao to. Tropang Ifugao.
Yes.
Ayan, tropang Ifugao ata. Ang dami. Ayan pa sila, andun pa sila. Oh. Say kayo dyan. Tropang Ifugao.
Mag-hi tayo.
Ayan.
Ah.
Ayan.
Welcome to my vlog and please share and subscribe.
Ayan. Huwag nyo munang kalimutan ha. Kailangan nakasubscribe kayo dyan. Tsaka nakapollow kayo sa Facebook page ko na Chalalo Vlog. Ayan. Ayan, ayan, ang gwapo kong bayaw. Ayan, oh. Ah. Ayan. Ang gwapo kong bayaw.
Ah, my bayaw is uh, already searching for a new girlfriend.
Ayan. <laughs> Oy. <laughs> Bawal yun. Tayo ay may mga asawa na. Ha? Sila lang yung searching yung mga new girlfriend. Kasi nasa ibang bansa yung ano eh. Pag nasa ibang bansa yung asawa, kailangan ng kabit. Ay, ano? <laughs>
Kasiping.
Kasi, kabit o kasiping?
For me, I did not thought I did miss spoken dollar, but how could I learn if I did not try to speak in English? God damn Filipino plat no, she just eating for. Just subscribe and share of uh, this vlog, Chalalo Vloggers.
Okay, yan, salamat. Ah. Yan, kumakanta na yung balasang doon, no? Ayan.
Yes, ba?
Ayan. Hoy! <laughs> Natatakot sa camera. <laughs>
Parang masira yung camera, no?
Yan, katuwaan lang guys, ano? Katuwaan lang, katuwaan lang. Kasi nakakamiss mag-vlog dahil sa busy-busy ng trabaho. Ngayon, uh, naisipan ko mag-vlog para meron naman tayong i-upload.
Ma-update.
Ayun. Ah, ngayon, ah, huwag niyo munang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel dahil gustong gusto ko kayo mga idol. Ayan, mga views ko dyan na laging sumusuporta sa akin.
Love you.
Ah, bye-bye.